Dito tayo sa Mount Pinatubo. At habang umakyat tayo ng crater, mag-interview ako ng ilang tao na kasabay umakyat. Tara, tara.
Hello! Ako si Antonelle, and as you can see, I'm an adventurous person. I always seek for new things to explore and new places to see. So right now, we are actually on our way to the Crater Lake, and it's our first time to be here. 7 kilometers ang layo niya, pero ano naman, GG naman kami kasi ang tagal na nung huli naming hike talaga. Tsaka hindi naman din masyado mahirap. Ano lang, mabato lang. Kaya you need to be extra careful.
Gaano ka kadalas mag-travel?
Actually, recently lang yon yung I made the pledge to myself na umalis kahit once a month. Yun. So, kahit domestic or international, basta once a month. Ganun yung ano, frequency ko ng travel.
What motivates you to travel?
Wait, lalim na na. What motivates me to travel? Well, isa lang naman, gusto ko lang talagang mag-seek ng adventure. Yun lang yun. I want to see new places, to meet new people, and to discover the other parts of the world na hindi lang ako, ano mo yun, sa isang lugar lang. Ganun. Kasi ang kati ng paa ko. So, ang nagmo-motivate sa akin mag-travel is gusto ko lang talagang makatapak sa ibang lugar. Pareho kong gusto yung ano, yung man-made attractions tsaka natural attractions. Pero, syempre, 'di ba, parang sa weekdays, work ng work. So, something different naman would be nature. Yan, katulad nito, hiking or going to the beach. Yan, kakaibang ano naman yun, environment.
Ano naman yung worst travel mong experience?
Yung Thailand. Kasi, grabe yung naging stomach upset ko noon. Ang dami kasi namin kinain. Parang food trip talaga kami noon. Pero I think nakuha ko yung food poisoning ko nung kumain kami ng, alam mo yung ano, slice na mango sa Khao San Road. Yun. Tapos, ang dami, oo, parang sa atin sa Pinas na ang dami nating mga assorted na naka-ready na, ready to eat na fruits.
Parang sa atin.
So, ayun, ang dami, halo-halo na sa tiyan ko. And then the next morning, grabe yung diarrhea ko.
Anong best place mo na napuntahan sa pagta-travel mo?
Local or international? Siguro, local.
I enjoyed, siguro yung babalikan ko, Sagada. Because it's so cold <laughs> and very peaceful lang yung vibes. And really, ano, nature-nature lang. And international, siguro, I would like to go back again sa Taiwan. Kasi malamig rin. <laughs> And ang ganda ng mga flowers. And I feel like yung last na visit namin, madami pa kami pwede pang i-explore doon. So, siya yung talagang for me, for now, na gusto kong international travel destination.
Kailan ba kayo? Taiwan?
Taiwan last year, <laughs> December. So, very recent lang.
Wala nang next travel.
<clears throat> Next travel, hopefully this July. So, ayun. Sa secret. <laughs> But it's international.
So, gaano ako kadalas mag-travel? Ano, yun. Siguro katulad din kay Antonel, mga once a month. Pero itong summer, sinusulit ko na walang ulan-ulan. So, siguro ano, every other week or every week ng mga joiner tour, sumasama ako.
Ano ang best place mo na napuntahan sa pagta-travel mo?
Best place. Actually, mahirap kasi parang iba-iba yung category kung ba't sila best. Pero ang favorite ko talaga kasi yung mga malalamig. So, Baguio talaga. <laughs> Baguio, Sagada. Yan, para talaga nare-relax yung kaluluwa ko.
Sagada na bundok yun, di ba?
Oo. Mas mahilig ako sa mountains kaysa sa beach. Siguro kasi ngayon, hanap ko mas malamig, yun, mas presko. Pag beach kasi medyo, ayan, tropical. <laughs> Yung init-init. Pero okay naman. Just beach siguro na napuntahan ko. Boracay. Iba yung ano kasi, iba yung sand talaga.
Siargao.
Siargao, di pa ako nakakapunta. Pero sana, soon. Yun.